Sir, can you give us a background? Nag naghamon ba siya? Pa- paano ba yung nangyari?
Uh, well, I was informed at nakita ko rin sa social media na naghamon siya ng suntukan. Eh, kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan.
Vice Mayor uh, Baste Duterte ng Suntukan.
Tamang-tama dahil uh, marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this uh, moment or this opportunity for uh, to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, uh, this coming Sunday sa Araneta, uh, twelve rounds, pwede. twelve rounds sa suntukan para maganda at uh, para medyo marami-rami ang ma-raise natin.
Sir, hinamon daw kayo ni Vice Mayor uh, Baste Duterte ng Suntukan. Anong reaction niyo po?
Mga <laughs> talaga kayo eh. Pero you know, uh, tamang-tama dahil uh, marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this uh, moment or this opportunity for uh, to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, uh, this coming Sunday sa Araneta, uh, twelve rounds, pwede. twelve rounds sa suntukan para maganda at uh, para medyo marami-rami ang ma-raise natin. Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So let's uh, place their merchandise uh, before each round. So twelve rounds para medyo marami-rami ang sponsor, marami tayong mai-raise na pondo.
Sir, can you give us a background? Nag naghamon ba siya? Pa- paano ba yung nangyari?
Uh, well, I was informed at nakita ko rin sa social media na naghamon siya ng suntukan. And uh, well, sa atin naman, uh, whether he's serious or not, sa atin, let's just put this on a better better use. Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan, uh, boxing na lang para madaling i-set up. At uh, gawin natin this coming Sunday, nine o'clock. I'll be there in Araneta. I'll ask Araneta to set up a boxing ring. Hopefully, they will. They will oblige. Kung wala naman, di maghanap tayo ng kung saan gym ang gusto niya.
Sir, nakikita ko yung mga comments sa social media. Bakit kailangan mong patulan si Baste?
Ay, hindi naman. Hindi ko naman siya pinapatulan. I just see this an opportunity para makatulong sa ating mga kababayan. Kaya nga, uh, sigurado marami ang sponsor nito and everything that, uh, all the proceeds that we'll raise, uh, we will donate to charity. Ako, I'll donate to charity kung ano man ang maging part ko rito. At uh, uh, para sa mga nasalanta ng bagyo at uh, baha ngayong nakaraang uh, masamang panahon na ito.
Sir, kung Sunday na, may time pa ba para mag-practice?
Ay, hindi naman, hindi naman kailangan, sa tingin ko naman, eh, charity boxing match, eh, kung magkasakitan, konti lang yan. Eh, unless, eh, lakasan lang ng loob yan. Eh, sa akin naman, uh, well, pareho lang naman kami siguro walang practice or baka kung nag-practice siya, okay lang din. Let's see. Let's see.
Pero sir, kailangan mo mag-practice.
Chief,
Uh, bukas, uh, I'll just hit the gym a short while. Mga siguro nine o'clock. Uh, tingnan ko lang dyan sa ating P N P gym. Baka mapag-workout ako ng konti.
Chief, Fearless Forecast. Fearless Forecast, ilang rounds?
twelve rounds para marami tayong ma para marami tayong ma-raise na pondo.
Sir, after this, after this, are you hoping na matuldo ka na tong medyo banatan ninyo lang yung banatan sa ano eh, social media?
And, hindi naman, I am on on my part naman, uh, nothing personal on it. Uh, it's just uh, uh, really, sa totoo lang, I just saw a very good opportunity to raise funds for charity.
What if, sir, later, what if, sir, bigla siyang umatras? Siya nang, ano,
Ah, nasa kanya yon. He was the one who issued the he was the one who issued the the challenge. Eh, sa atin naman, tinatanggap ko lang naman eh.
Sir, yung mga nagko-comment doon sa social media, pwedeng manood na lang sila para makatulong din sila sa pagre-raise ng fund, no?
Mag, mag-donate sila para maka-raise tayo ng pondo. Pay per, pay per view. <laughs>
Okay. Alright, okay, okay. Okay. Thank you, sir.
Okay po, sige. Maraming salamat, maraming salamat.
By the way, manunod ka ba sa Araneta?
Ng ano?
May boxing ah. Hindi, hindi, hindi ka na sabi. May boxing daw si...
Ah, uh, hindi, nireject namin. Hindi available ang Araneta, may conflict eh. Sa, so nagpapaalam kami sa Rizal Memorial.
<laughs> so, so tuloy pa rin.
Ah, baka mag-announce kami mamaya.
So tuloy pa rin. Tuloy pa rin yung boxing.
Eh, depende kay Vice Mayor Baste kung tuloy niya. Pero mag-set up na kami na rin. And, eh, naghahamon na eh. Hindi naman, hindi naman barilan niya.
Oo, oo, oo.
Charge for a cause eh, di ba? So, pero mag-set up kami na rin para kay, ano, kay, pinabackup ko naman si, ano, Chief P N P natin.
Oo nga, oo nga, oo nga, oo nga. Opo. But kidding aside, ano, kidding aside, syempre, ano yan, para kantsawan yan, ano.
Di ba? So,
Anong, anong say mo doon so, na umabot na sa ganyan na uh, secretary na hamunan, hinamon ng, ano ba si Baste ngayon, vice mayor o mayor? Parang mayor, ano, ng, ng Davao, acting mayor.
uh, acting mayor siya. Acting mayor. Oo.
Hinamon ng acting mayor ang P N P chief sa isang suntukan. Umabot na tayo sa ganyan, secretary.
Ayun kasi yung kultura na gusto natin palitan eh. Diba? Uh, justice or settlement of disputes shouldn't be done fist to fist, man, diba? Ma, yung, ang pinopromote ka ng presidente that the rule of law must prevail all the time. If you have a grievance, then uh, ilabas mo sa korte o mag-complain ka, i-blatter mo. Pero para manghahamon ka ng suntukan, mayor ka pa naman pinakamalaki, isang pinakamalaki city sa Mindanao. Anak ka ng dating pangulo, na maraming mataas ang tingin ng tao sa iyo. Tapos maghahamon ka ng suntukan, anong sasabihin ng mga bata? Yung batang nakikinig na okay lang makipaghamon ng suntukan. Na kung galit ka, sabihin mo, suntukan na lang tayo. Parang doon ako nababahala na yung ehemplo natin sa kabataan ay nasisira.
So paano yan? Eh, bilang, bilang D I L G chief, ano yung pagsasabihan mo ba yan? Under din sa yung mga mayor, hindi ba?
Oo nga, well, we will give a Ano kasi yan eh, ang yung freedom of speech niya at lahat, eh, allowed naman yan. Pero um, I think he, could, he should conduct himself in a better manner. Ngayon pa na naghihirap ang tao, ang dami na sa salanta, maghahamon sa suntukan. Di ba? Porque hindi umi, hindi umuulan sa Davao eh. Dito sa ano, tamaan, dito sa Metro Manila.
Oh.
Hindi niya alam ang dinadaan ng tao dito. Tapos suntukan naman hinahamon niya. Tumulong na lang siya kaysa maghamon ng suntukan.
Oh. Opo. Ay, pero pinatulan din ni P N P Chief. Sabi ng P N P Chief, eh, di ako atras. Eh, gusto mo sa Araneta, gawin natin ano, eh, benefit, benefit ano eh, fight eh.
Eh, sinabi ko naman sa inyo, bulldog yun, eh, di ba? Pitbull eh. Di ba hindi umaatras yun eh. <laughs> Sobrang pagkalalaki yun, di ba?
Uh, eh, tapos, tapos sinakyan mo pa, sabi mo, hindi available yung Araneta, Rizal Coliseum.
Eh,
Ano sabi mo?
hindi, hindi talaga may concert eh. So, tinanong ko, tinanong niya. Actually, siya nagtanong eh. Siya nagsabi sa akin eh.
Oh. Oh.
Sabi ko, sige, Rizal Memorial na lang kung gusto mo.
<laughs> Sus Marios. <laughs> Eh baka, uh, ayaw na.
Pero hula ko, wala naman mangyayari dyan. Ano yan? Ang hula ko wala mangyayari dyan. Ano lang yan?
Kantsawan lang.
Kantsawan lang.
Kantsawan lang.
Pero yung, yung minumura niya yung G P N P, mali naman yun. At hinahanap niya sa sapakan. Mali naman yun, di ba?
Oh. Kaya hindi, dapat ni tayo nagmumurahan. Eh, mga mature individuals na tayo.
Oo nga eh.
Respetadong individuals, tas magmamumurahan.
Tama.
Di ba?
Eh, kaya nga sabi ko kahapon, di ba, nung post ko, na marami nagalit. Sabi ko, wala naman ako hinamak. Wala akong minura, wala akong minaliit.
Oh. Oh.
Wala akong sinabing, pag sinabing, papatayin kita. Wala naman akong sinabing gano'n eh.
Oh.
Di ba? Joke lang.
Tama, tama. Oh, joke lang yan, no?
<laughs> Buti ka, joke lang, hindi death threat eh, di ba?
Oh. Never.